Kumusta mga ka-anime? Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa five threats sa Hunter x Hunter. Ang mga ekspedisyon sa madilim na kontinente ay nagbalik ng limang banta na mas malakas kaysa sa anumang nakita noon sa mundo ng Hunter x Hunter. Ang Dark Continent ng Hunter x Hunter tinitira ng mga lubhang mapanganib na nilalang na tulad lamang ng mga nabanggit sa kwento hanggang ngayon. Gayunpaman, inuugnay din ito sa mga kayamanang may hindi mabilang na halaga. Kaya sa malayong nakaraan, sinubukan ng tao na magpadala ng maraming ekspedisyon upang makamit ang mga kayamanang ito. Sa maraming ito, lima lamang ang may mga nabuhay na sakay at lahat ay nagbalik ng mga banta na kaya't magdudulot sa tao ng pagkaubos. Dahil sa mapanganib na kalikasan ng mga limang bantang ito, naisipan ang pagsiset ng paa sa mga lupain na ito na magdudulot lamang ng malaking sakuna. Pumirma ang V five sa kasunduan ng walang agresyon at ang lahat ng ekspedisyon sa kontinente ay opisyal na ipinagbabawal sa two hundred na taon na sumunod. Gayunpaman, ang kuryosidad at kasakiman ng tao ay madalas nagtatagumpay. Ang one hundred forty-nine na bawal na pagtatangka ng ekspedisyon ang naganap. Sa isang rate ng pagtira ng zero point zero four percent, kaunti lamang ang nakatira upang magkwento tungkol sa mga lupaing ito at napakaliit ng impormasyon na makukuha sa kilalang mundo. Ano nga ba ang five threats? Ang limang banta na umiiral sa Dark Continent ay patunay na ang lugar na ito ay masyadong malupit at mapanganib para sa kahit na ang pinakamatibay na tao sa mundo ng Hunter x Hunter. Hindi masyadong alam tungkol sa mga bantang ito dahil sila ay hindi binibigyan ng karamihang pagsasabi. Ngunit sapat na ang kaunting alam upang ituring silang mas mapanganib kaysa sa mga Chimera Ants. Ang mga banta na nakita ng mga tagahanga ay nasa isang klasipikadong laboratorio at ipinaniniwalaang sila ay, ay pinataw sa tao bilang kaparusahan at pagtangka na pumasok sa mga lupain na ito. Si Pap ang una sa five threats. Ang una sa limang banta ng mundo ng Hunter x Hunter ay kilala bilang si Pap, isang madilim at nakakatakot na nilalang na tinatawag na human keeping beast. Kilala ito sa nakakilabot nitong kaugalian na manghuli ng mga tao panatilihing alaga. Ang enigmatibong nilalang na ito ay naninirahan sa isang liblib na kabundukan na matatagpuan sa Dark Continent. Sa kabila ng kanyang malayong tirahan, hindi nananatili ang takot ni Pap sa mga hangganan na ito. Lumalabas ang mga ebidensya ng kanyang mga gawain sa kilalang mundo kung saan matatagpuan ang mga biktima nito na malayo sa kanyang natural na tirahan. Pangalawa, si Zobae at Brion, ang mga biohazard. Kilala ng mundo ng Hunter x Hunter si Brion bilang ang botanical weapon, ang banta na dinala mula sa ikalawang matagumpay na ekspedisyon sa madilim na kontinente. Bagaman isa ito sa mga banta na kaunti lamang alam ng mga tagahanga, ang itsura nito ay pinakita na may kakutkutang anyo ng katawan ng tao na may napakalaking bola kung saan dapat naroroon ang ulo. Kasama si Zobae, ito ang itinuturing na isa sa mga mahina sa mga banta ng madilim na kontinente. Ngunit sa kabila nito, dalawang individual lamang nakaligtas sa ekspedisyon na nagtagumpay sa kanilang kamatayan, si Hellbell at Ai, mga nilalang ng madilim na pagnanasa. Si Hellbell at Ai ay dalawa sa pinakapeligrosong mga banta mula sa madilim na kontinente.
Bagaman kaunti lamang alam tungkol kay Ai, tila pareho ang mga nilalang na ito ay kaugnay sa madilim na bahagi ng likas na ugali ng tao. Tila pareho silang kayang manipulahin ang kilos ng tao. Nagpapakita si Hellbell bilang isang dalawang tailed na ahas na may kakayahan na mahawa ang kanyang biktima ng masamang intensyon, bagaman hindi tiyak kung ito ay isang solong nilalang o isang species. Ito ay labis na mabangis at sa mga nakaranas dito, tanging one percent lamang nakaligtas. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.